Maliit na yun. Sa lalim to.
Yung maliit.
Alin to?
Ano kami pa script?
Ito. Ayun, sa lalim. Malaki ba yan? Laki eh. Ah, buntot pala. Ah, ito, ito, ito.
Ayan, good morning mga kabayan. At dito tayo ngayon sa lugar ng Angat, Bulacan. So, magtatlong taon na rin bago tayo nakabalik dito sa lugar na to. Kung sa paliguan at marami na rin naman mga cottage din naman dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga cottage at saka marami na rin palang tao.
Dadakdakan ko.
Sa baba lang din naman to ng Pugpog. Dito lang naman kami. Yan, sa gustong magtampisaw sa tubig at gusto nyo pumunta dito. Ah, bossing, saan kami magbabayad ng
Dito eh, ano, wala pa eh.
<clears throat> ah, sarado pa. Magbabayad sana tayo ng entrance dito kaso lang wala pang tao. Sarado pa. Nakausap natin si Kuya. Mamaya-maya siguro. At uh, tabayanan na lang natin. Ayan, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating video mga kabayan at nagustuhan nyo mga content namin sa buhay, please follow my page Romeo Mindanao T V. Ah, uh, pasuportahan na lang yung Facebook account namin at sa aming YouTube channel ay Romeo Mindanao T V. Sa ating kaibigan na rin na sila Kataw Vlog sa kanyang face, uh, YouTube channel at sa kanyang Facebook account ay Pits Balangkit. Ganun din sa aking bossing na super bait kay Sarcon Sportswear o Team Sarcon. Pasupport na lang mga kabayan ng content namin sa buhay. At ayan na. At huwag na natin patagalin at mag-start na tayo. Ayan, nakita nyo na. Yung nga lang medyo kinulang dito ng ano, Damara. Uh, kasi na marami doon sa kabila oh. Kaso nga lang hindi naman kami pwede maghiwa-hiwalay kasi gawa ngang <clears throat> medyo malayo-layo na rin yung iba. At ito na lang muna kami sa bayaw ko. Uh, silong-silong muna. <clears throat> So marami na rin ang dumating. Kaya paano? Init ka lang talaga. So yun, nakita nyo naman napakalinis na tubig. So uh, talagang ano, uh, malinis na malinis. Pero pwede inumin. Kasi nung mga nakaraang taon, uh, mga magtatlong taon na yata, napakaraming damara dito ang mga kubo-kubo. So puntahan natin doon sa kabila. Ituturo ko muna kayo dito kahit paano sa ilog ng Angat, Bulacan. Eh, tatanungin natin si Kuya. Ayan, may mga lamisa din pala dito oh. So naka-reserve na to. Bossing, naka-reserve na to mga ganito no. Ay, maganda lamisa nila dito oh. Solid talaga oh. Ayan. Meron pa dun sa kabila.
Yung mga ano dito, oh. Marami na rin naliligo. Hindi mas salbabida pa. Ayan, oh. Tapos gusto nyo magbihis, meron na rin bihisan dito. May salbabida na rin dito. So ayan. Oh, talaga naman. Oh.
Shoutout kay mama, nasa ilog ako ngayon.
Ayan, bakbakan na sa kainan mga kabayan.
Sa bawat pintig ng puso ay alay
Lalaki naman itong balyena na nadali nyo ah.
Laki. Dalawa lang ang bangus natin.
Oh, lala.
Yan lang kaya natin eh.
Lalaki no.
Dalawang bangus lang kaya natin.
<laughs> Mamaya dadagdagan natin, mamahuli pa kami.
Dahil itong puso, ikaw lang ang pinapangarap. Sabi mo sa akin,
<laughs> Mga sanay dito, mga sanay na.
O yan, dyan lang. Huwag kayo papapunta sa dulo, ha?
So, sa dulo marami na rin pala tao doon.
Ang sinabi mo, ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit
Nalunod na yung bangka. Ayan mga kabayan. Ayan, kasama na si Bayaw at saka si Pamangkin. Iikutan nila yung malalim na area nito, lagpas-lagpas dalawang tao. Baka kami mahuli tayo ng ano dyan, sirena. Antabayanan nyo na lang kung ano mahuli namin. Ay, may nanguhuli rin ng isda. Ayan. Ayan, pamang, ayan si Pamangkin, sumisid na. Di hamak lang yung lalim niya mga kabayan. Lagpas-lagpas tao yan.
Kabayan, nakadali na ng karpa. Naglulundagan lang mga karpa dito. O mayroon pa dito sa likod mo bayaw. Karpa. Ah, puta, laki, laki. Talaga naman, oh. Ayun, antabayanan niyo lang mga kabayan kasi nakadali na kami ng karpa.
Putang ina mo na sa paa ko, hayop. Hindi ko mapindot eh. Alam mo hindi mapalo.
Ang kailangan pala dito talaga pala, ayun na, nakalabas na.
Papaluan mo pa.
Naglulundagan lang yung karpa sa lambat. Ang pamaraan mo talaga dito pag uh, ganito mga kabayan, may panguryente ka talaga sa ilalim para bumangga sila sa ano, sa lambat. Pangkiliti lang naman yan. Grabe, laki ng dadali. Angat marabayaw? Ay, dalawa na kagad. Makikita niyo yung mamaya mga kabayan pagka ano namin, pagkaahon. Ito na. Mm, naglilipa lipara na. <laughs> Ayun na naman oh. Oh, grabe.
Apat na.
Pang-apat na lundag na.
Sinusundan niya ni Tutoy eh.
Oh.
Napakarami ko.
Nakagulo na sila lalim, nakagulo ng mga kabayan ng karpa.
Lumulundag talaga eh.
Talaga naman naglulundagan na. Abang-abangan na lang natin. Baka mamaya may sirena pa yan dyan. Ang dami? Ang dami daw, ang dami daw. Nasa ilalim. Kasi si Pamang, ay, yan na naman oh. Grabe na naman, nakadali na naman. Pangatlo na. Karpa. Pakaswerte naman natin ngayong araw na ito. Talaga naman. Yun nga lang mga kabayan, hindi hamak ang lalim talaga nito. Hindi biro-biro. Kaya ang gumagawa lang nito yung sanay na talaga sa tubig. Pero yung mga tulad sa akin, lulusong lang ako pagka ang tubig ay pantay lang sa akin. Andito na sa mababaw mga karpa. Napuntahan na dito oh. Grabe naman laki na dadali. Ito na, na nasabit na sa lambat yung isa. Itong karpa. Oy, laki. Oh, oh.
Dahan-dahan mo.
Oh. Laki, laki. Uy, laki, laki. <laughs> Ito, ito na, oh. Kaya punta mo dito bayaw. Yapos-yapos ko na. Baka makawala to. Oh. Kita naman oh.
Oh, meron pa ba yan? Meron pa dun, no? May karpa pa dun. Ikaw na, ikaw na magtanggal nito.
Huwag mo muna boss i-comment. Ano mo lang.
Laki. Ah, talaga naman.
Kita, kita. Ang lambat inaangat.
Ha?
Ay, aangat yung lambat. Ayan oh, sumasa, maano pa.
Meron, mer meron pang isa eh.
Bumabangga pa eh.
Ano, laki. Ah, talaga naman, oh. Mga sus, kalalaki. Oh, ah, talaga sulit na sulit.
Tamba.
Tsamba tayo ngayon. Yee! Thank you, thank you Lord, thank you Lord.
Andyan lang pala eh.
Ayan, oh. Oh, ha?
Iyo, puta ko na.
Ay, lapakan mo.
Kukuriti pa ako ah.
Ayan, oh. Ha, talaga naman.
Ayun, napakalaki mo.
Oh.
Ayun pa, putang na.
<laughs> Naglaliparan na. <laughs> Huh! Grabe, biyaya talaga ng ano. Napunit na ba yun? Okay lang yan ba yun? Wala, hindi naman kasi eh.
Alam yan.
Talagang ano na. Pagpasensya nyo na mga kabayan, talagang
Ay, na, kaya natagay ko yung lambat. Nakalusot.
sige lang. Ang laki. Yun na naman, oh. Talaga naman. Meron na naman. Woo! Nakita, nakita nyo naman yan, oh. May hawak-hawak pang isda yan, oh. Patay na yan.
Malakas pa ito. Sa hasak po, sa hasak.
Eh, baka mabitawan ko. Eh, papa mo na lang. Baka mabitawan ko, sayang.
Nasa pa rin.
Oh, talaga nakita nyo naman kung gaano kalalaki na dali. Ang daling karpa, oh. Parang na. Mayroon na naman. Ah, kikintab lang ko. Nakikima. Kumikintab lang yung ano, karpa. Ayan mga kabayan, may sumabit naman tayo. Karpa pa rin. Ay, ano ba to? Anak ng karpa. <laughs> Ay, ito tawis. Oh, ito pala yung tawis. Sure ball na, sure ball na ang ulam.
Susundan kita.
Ayan, oh. Oh, wala pa yan mga kabayan. Dadagdagan pa namin yan. Dadami pa yan mamaya. Meron na naman. Ayan.
Putay labo eh. Yeah, abang-abang ka sa mga...
Hindi, mag-ano ka lang.
Abangan mo dyan sa mga ano.
Ayan.
Dyan sa kanto na yun.
Oh, minsan mano dyan eh.
Ayan mga kabayan, uwi na kami. Ito na yung pambinta. Nandun naman sa lagayan namin yung malalaki.
Ayan, at andito na kami.
Di mo ko tinawag, nagulat ako inaangon yun. Ilang kulit kilo?
Ay, oo nga, isa lang. <laughs> Sige, yan, bili na kayo. Malit na yun. Malalim to.
Yung maliit.
Ano ito?
Ano kami, pala-script?
Ito.
Ayun, malalim. Malaki ba yan? Ah, buntot pala.
Ah, ito, ito, ito.